Si Harry, mga kababayan ko, mukhang may isisiwalat sa publiko. Harry nagpaplano ng umuwi ng Pilipinas. Herminio, A K A Butanding. <laughs> Sorry, Butanding. Diyos ko naman, wag naman kayong ganun. Ang dating spokesperson ng dating Pangulong Duterte, mga kababayan ko, na si mga kababayan ko, mukhang may isisiwalat sa publiko. May isisiwalat sa publiko na tiyak nakakatakutan, mga kababayan ko, ng mga nagpaplano ng umuwi ng Pilipinas at harapin ang kanyang mga kasong iniwanan dito, mga kababayan. Sabi niya pa sa isang video, mga kababayan ko, na ating nakuha ay tila po ba parang uh, may gusto nang sabihin si Harry, mga kababayan ko. Mukhang uh, magkakaalaman na. Ano nga ba ito, mga kapatid? Ito, panoorin natin ang video na to, mga kababayan.
Uh, nag-iisip na nga po ako kung mas mabuti pa sigurong umuwi na lang ako ng Pilipinas at uh, kahit papano, labanan ng uh, Marcos administration sa
Aruy! Wait lang. Balik-balikan lang natin dito ah. Ito, ano nga ba, mga kababayan ko? Ano nga ba ang pinag-ugatan kung bakit nagsalita ng ganito si Harry Roque? Gusto nyo malaman? Bakit nagsalita na ng ganito si Harry Roque? Samantalang, ito yung pinaglalaban niya from the start, mga kababayan ko. Tama? Mga kapatid, ito hindi mapaliwanag ng iba na kaya natin ipaliwanag. Kasi nasundan natin storya. Nasundan natin storya, nakita natin storyline, nakita natin na dikit-dikit natin. Mga kababayan, ito nangyari.
NANI?
Sa mga hindi nakakaalam, mga kababayan ko, itong si simula nung napunta ng Netherlands at nagtago dun, kasama nitong mga supporter ng D D S, talaga naman nag-effort si Harry. Yes, nag-effort si Harry. Bumuo siya ng mga D D S ganito, bumuo siya ng mga D D S na ganyan, bumuo siya ng mga ganito ganyan. At isa rin to sa mga nagpakana na mag-rally sa Netherlands. Eto na, mga kababayan ko, dumating yung gulo. Gulo! Mga kapatid, naintindihan nyo, gulo. Dinagok sila ng gulo sa Netherlands. Aminin nyo man sa akin o hindi, may nagchuchuchu sa akin sa inyo. Ha? Alam mo kung bakit nagkaganito ang tono ni dahil mga kababayan ko, sa pagbisita ni Buday sa Netherlands, mga kababayan ko, nasaktan po itong si kasi hindi na siya in-acknowledge.